Kaya, maganda po ito. Kaya nagpapasalamat kami po kay Apo Presidente dahil siya ang nagbigay sa amin ng kalayaan.
Mangiyak-ngiyak na nagpasalamat si Mang Roger sa Pangulo matapos matupad ang dasal niya sa loob ng mahabang taon. Ang makalaya sa likod ng malamig na rehas at makapiling muli ang kanyang mga mahal sa buhay. Aniya, ngayon lamang sa Administrasyong Duterte, tila narinig ang matagal na nilang panawagan na bigyang pansin ang mga kagaya nilang tumanda na at nagkasakit na sa loob ng kulungan.
Sana po pagpatuloy na siya ng ang, ang kanyang programa ng ang iyong pag, ang kanyang pagpalaya sa kanyang kasama ming inmate para sa ganun makapag makapiling din nila ng aming ang kanilang mga mahal sa buhay po.
Isa lamang si Mang Roger sa mga isandaan at dalawamput pitong bilanggo na nabiyayaan ng Certificate of Pardon at Commutation of Sentence matapos aprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Executive Clemency para sa mga presong may edad na at nagkakasakit na sa pagbabayad ng kanilang kasalanan.